Lumabas na ang hatol para sa mga akusadong sina Cedric Lee at Deniece Cornejo. Ito ay kaugnay sa kasong isinampa ng aktor at host na si Vhong Navarro na serious illegal detention na nangyari noong 2014. Panalo sa kaso ang aktor na si Vhong Navarro laban kina Cedric Lee at Deniece Cornejo. Ang mga akusado ay napatunayang guilty sa kasong serious illegal detention. Ngayong araw, May 2, 2024, hinatulan ng reclusion perpetua o habang buhay na pagkabilanggo sina Cedric Lee, Deniece Cornejo at dalawa pang sangkot sa kaso. Ayon sa abogado ni Vhong Navarro na si Attorney Alma Mallonga, kaagad na ipinag-utos ng Taguig Regional Trial Court ang pagsasakatuparan ng hatol. Kinansela na ang bail bond ng mga akusado, at mula rito hindi na makakauwi pa si Deniece sa kanyang tahanan at diretso na ito sa kulungan. Samantala, ipinag-utos din ng korte ang agaran na pag-aresto kay Cedric Lee na hindi dumalo sa promulgation ngayong araw. Kung matatandaan, naging malaking usapan sa social media ang sinapit ng aktor na si Vhong Navarro noong January 22, 2014. Siya ay dinetine ng grupo nina Cedric Lee at Deniece Cornejo sa isang condo unit sa Taguig City. Siya ay binugbog ng grupo at tinakot na papatayin.